Lo to yung murag nabaguhan ko ako buhaton kaayo sa preparation ba.
Ah.
Ha?
Bon to go DJ siya.
Igo-igo na lang ko mustorya ba.
Lagi daghan na mo gud ta.
Ano kaya ta bangaan ako sa instruction ni piste.
Maikog kay
Ano ko diri ko ni bawi sa processing. Ano ko na diri ka bawi processing ano.
Unsa ka yung question di ay?
Ha?
Unsa yung question?
Ha?
Unsa na yung question nga?
What is ano?
What are the two most challenging?
What are the two most challenging activity?
Which?
Which of the two most challenging
Which Ah. Jadi pangutana, which of Hindi, from the start.
From the start, sir.
Ano ko kanay po sila mangutana ba? Atay ko kayo. Libugo sa kayo.
Gilibog sa Ah, okay.
Yumi, yumi, yumi.
Yumi, proceed.
Yumi.
Bitadem, bitadem.
Skincare. Skincare man na imo.
Ah, skincare, right?
Lain na mo skincare ay.
Sunscreen ba?
Pina okay ra.
Ito na, mura lagi is Marvin.
Kailan Marvin?
Oh, ako sila nga na. Wait lang kasi Marvin coming. Alala, pwede mo inquire ni Kwan, ni Matt? Relax lang kasi Marvin ang Kwan.
Sige siya.
Si Papaitan. The Bicol's Delicacy, Papaitan.
Delicacy.
No.
Agabot ako, number 10. Wala, kayo nga Jimmy, may report.
Nabi mo
Thank God. Ano Jimmy, thank
Nga, ikaw na yung dan.
God. Papa da. Ay, kalimot.
Pasar, pasar, team building,
Nakababaw, no?
team building, team building, team building.
Ikaw nang dan. Kuya.
Ah, maguya yun.
Di ikaw ba? Kinsa kuno ka?
Ay, Papa Boy Tisoy.
Padungay, padungay.
Butisoy.
Ah, ana ra Joy. Oh, Rika, hain ka man.
Sige, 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 sige.
Hain ka man, Rika.
Dramaturgo, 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 dramaturgo.
Kahibaw ba ka nagigugma kitag maayo? Unsa may nahitabo? Kabahin sa itong pagigugma.
Tubag, tubag, tubag.
Wala naman, Rico.
Gigukod, gigukod, gigukod sa kwarto, gigukod, gigukod.
Ani ana, abli na akong kwarto. Ani ana. Ah, ah, ah.
Tubag, ditubag, sorry kayo, tubag, ditubag.
Atay piste.
Bayad sa'yo, bayad.
Ah, ayaw ko.
Ah,
Extension na daw na, per hour na yan. Dramaturgo, dramaturgo, dramaturgo.
Kailan na kaniya? Wala pa.
Wag hapon.
And si Marvin.
Morte na.
Di, kato ko siya si Konsi, Coco Martin, no.
Yata ko na
Coco Martin. Coco Martin Agustin.
Sige na, balik ka ba?
Kami kauban ni Papa Joe.
Ah.
Ah, Jimmy.
So, kinsa may kauban ni Papa Joe?
Mao na. Wala kay na si Papa Joe Roman eh.
Ay, wala ko yung pamina sa kwan.
Ha?
Wala na kayong pamina radyo ron.
Dugi na kay Papa Joe eh. Pila na ko ito yung Papa Joe.
Lagi.
Hapit na 30.
Dear Papa Joe.
Kana ba? Kana na yung mga problema, dear Papa Joe.
18 gud siya. Pila na ko ron? Pinta na siya kapin. Ay!
Oh, kaila ko Papa Joe, bro. Ano?
Sige na, uy, paila siya nimo ba?
Padunggawi, padunggawi, padunggawi.
Kaila siya Papa Joe.
Oo.
Wala, wala. Daiji, Daiji.
DJ siya.
Daiji.
Sasa man sa kwan.
So boss, tinuod na boss nga ko.
Tinuod na siya nga DJ.
Di ato.
Tinuod na siya ka, DJ.
Sasa.
Sige na, uy.
Una na yung kwarto.
Sample ba, DJ?
Konggo lang yun.
Siyang baby siya sa minda. <laughs>
Uy!
Imo tag 9 ba?
Uy, nga ni ana man siya, nga pungkol man siya.
Alay, alay. Oh. Ikay na-influence si Mike.
Ni Mike.
Influencer, influencer.
Hindi gusto punishment. Okay, second room. Ano, second room. Ano? Ah, sagit-sagit man. Mura ka nang gisunog ba? Ano? Dili ko ani sinyo sa Pedro kay murag gisunog man ang kanang mga kalag diri. Mo sa third room, siyempre, naminaw siya. Nagkanta-kanta sila dito, tinatanan ba? Ayaw taon pagbalo. Dungan sila tanan. Ayaw taon pagbalo.
Kasi pagbalot.
Ano siya? Pagbalod ba?
Balod! Baod ba baod?
<clears throat> Pagbalod ba? Bawd ba? Bawd.
Balod.
Oh, bawd.
Ay, balod.
Asa?
Balot.
Si sa Pedro, ganahan ko ani. Kay choir, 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 choir. Oo man sa kabaw kay ningo man na. Okay, wish granted.
Okay.
Ara ka sa room 3.
Do.
Oh, room 3 na siya.
Wala.
Room 307.
<laughs>
Oh, room 307 ka. Adritso mo sa tagak. Pagtagak niya, tanam din na tae din niya. Diri ra ko to. Pagtagak no, no. Oh! Mo di ayaw tang magbalod. Ah. Tae di, tae, tae na. Kakao tayo. Kakao tayo, mino.
Nangutan naman ka.
Kakao tayo, min. Bawa na tayo na mani-mani. Kanang nihikap yung mani-mani ba?
Hagkot ba hagkot?
Kagot raman ako na ibaw.
Siya may nahagkot pa niya akong tire eh.
Kagot raman ako na ibaw.
Kuan, katong ana,
Sure mo guys lagi siya.
ano tay? Season na, mura siya kanang kuan ba? Mura siya kanang Squid Game.
Lumot fan lagi kay ko ni friend.
Pagkamatay, adto siyempre na sa Senyor San Pedro din ano, okay.
Alam mo niya.
Matay naman ka, unsa man nimo gusto. Siyempre na may tulo ko kwarto gipapili si San Pedro niya. Okay, ari diri sa first na room, first kwarto. Ano siya? Gilatig ko man. Pero di ko ani gusto San Pedro, gilatig ko man, di ko gusto niya na kwarto.
Ngutana sa ko. Ngano ni anak siya nga pungkol man ka siya.
To.
Ah, congrats, congrats.
Team building, team building.
Congrats, congrats.
Vertical thinking.
Yom, yom.
Sakit, sakit lang.
Actually, itestingan natin ka.
Team building.
Itestingan niya kung naminaw ba ka.
Testingan.
Oh. Na-unlock, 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 na-unlock.
Naminaw gid siya. Good job.
Good job, you deserve it.
5 points. Iya na.
Kanya.
Digawa si Genie. Okay, ako si Genie, mag-wish ka.
Oh.
Two wishes lang. Ano, lahi ang Genie, two wishes lang. <laughs> Take note, take note.
Amin na yun, sabi na yun. Take note.
Two wishes ra. Ano, okay, mag-wish ka. Ano ito pungkol? Genie, Genie. Galisod kog langoy. Itupong ko mo, itupong. Ano ni Genie? Okay, wish granted. Ano yung kumot? Ay, dini mga Genie. Bali, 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 bali. Ano Genie? Okay, wish granted. Ay, dini ba oh? Dini mo, bali, ni bali. Okay, wala na. Two wishes ra. Ah, matay, lolo jo. Mo di ang one wish day naa di sa fitness, Anytime Fitness.
Oh?
Ay.
Ang one wish gigamit man. Three wishes man na.
Kanya.
Mo to pag sa Anytime Fitness, na may nag-wish po dito.
Anytime? Nga.
Ana siya na, ay ay. Sige, dako siya lawas, murag Piolo Pascual ba? Dako sa lawas pero gamay siya tintin. Iya tintin mura Congo. Or murag ka ng kuan ba, murag ka ng kinatan sa lamok ba? Maborot lang kung kauton. Gamay kitintin yun. Ana siya na, tay ay. Gamay man ko tintin. Gusto ko ako tintin. Sagyad yuta.
Alo.
Sagyad tile, sagyad simento. Ano di Genie? Okay, basta kay Genie, oh, gikan Butuan.
Oh.
Okay, kalibala sa third wish.
Alo.
Ah, siya na consume sa third wish. Ano siya na? Genie, gusto ko ako tintin. Sagyad yuta, sagyad simento. Ah, ano ni Genie? Bugo man Genie. Ano Genie? Okay, wish granted. Gusto siya sagyad. Gi putla yung tiil.
Sa yuta.
Ay,
Ala ni
Atay, bogo gyud.
Ala ni customer.
Gi-adjust.
Gini, Gini mao. Usa ra ka wish.
Wish granted. Bogo. Bogo ni Jenny.
Gago. Gago si Gini.
Sagyan na.